Shout out Log TV!
Alright!
Hello mga kalogs, magandang buhay sa inyong lahat at sa napakagandang bukang liwayway sa umaga dito po sa probinsya ng Abra. Ayan mga kalogs. Ang ganda po ng pagsikat ng araw dahil nandito po tayo sa pinakatuktok ng bundok dito po sa probinsya ng Abra. Ayan po, may mga naninirahan po dito ay mga nasa 20 or 25 families na naninirahan dito sa bundok na ito. Ayan, makikita po ang nakapaligid dito ay napakagandang nature. Ang bulubundukin. Ito po yung matatanaw po mula dito sa kinatatayuan namin yung Tirad Pass. Ang buong region ng kabundukan ng Tirad Pass. Napakaganda ng tanawin, natural. At malamig po ang lugar na ito. Sa umaga po ay makaramdam ka ng simoy ng hangin na napakalamig. Ang mga naninirahan po dito ay may isa pong paaralan, ng mababang paaralan elementarya ng Tamac. Dito po kami nag-adventure itong mga nakaraang summer, nakaraang buwan. At dito po kami nag-trekking. Ayan, napakaganda po ng tanawin. At na mabibilang mo po talaga ang mga tao nakatira dito. Dahil po ito ay sa pinakatuktok ng bundok sila naninirahan. Ang pangunahin pong hanap buhay dito mga kalugs is ang pagtatanim ng mga gulay at palay.
Mag-aalaga ng hayop. Ayan, napakaganda po ng tanawin. Makikita niyo po yung sa video ang fog. Nakala mo ay yung ulap ay nakahalik na sa itaas ng bundok. Ayan po ang mga kasama kong mga masigasig na vloggers. Shoutout pala si Awesome Ruby at Sky 18 TV at ang ating Skyler at si Tatay. Ayan po ang tanawin. Kitang-kita po ng ating gamit na laruan. Ayan, ang ating ibon na laruan. Ay siyang kumukuha ng magagandang tanawin dito sa lugar ng Barangay Tamac, Villaviciosa, Tamac, Abra. Ayan mga kalogs, medyo nagkabulbul pa po ang ating pag-voice over. Ayan, naglalakad na po para makabalik sa aming tinuluyan. Dahil nag-overnight po kami dito sa lugar na ito, dito sa Abra. Adventure is on. Sabi nga nila, kung gusto mo sumigaw dito, pwede ka rin po sumigaw dito. Wala pong makakarinig sa iyo kung hindi mga ibon at mga halaman, mga puno na tahimik na nandito sa lugar na ito, sa kabundukan ng Abra. Ayan. Gusto niyo pong mag-hiking dito, ay kontakin niyo lang po si Log TV. Para po tayo mag-rides dito sa lugar na to. Pwede po ditong magtayo ng camp. Mag-happy-happy, yan. Pag nalasing, ingat-ingat lang po. Konting ingat lang po dahil pag nadala ka na ng lasing, sigurado konting pagkakamali mo lang, gugulong ka sa ilalim sa pagkataas-taas ng bundok na ito. Ayan, nakaabang na po si Puti. Ayan. Ayan, napakaganda po dito sa lugar na ito at fresh na fresh ang hangin. Hindi siya polluted. Talagang fresh, makakahinga ka ng malalim. Alright, ayan, kitang-kita naman po sa video na animoy, kunti lang ang makikita at masisilayan mo ang mga tao dito mga kalogs. Napakatahimik ang lugar na ito. Ang pinangangambahan lang po ng mga tao dito mga kalogs kapag po ay dumarating ang bagyo. Unos, di niya naman po mapipigilan yon dahil nature po yon. Ayan.
eh patay po ang hanap buhay ng mga tao dito. Dahil po ang mga pananim nila ay karamitan minsan eh nababaha, naaagos, natatangay ng tubig pag malakas po ang buhos ng ulan dito sa lugar na ito. Ayan po ang Tamac, Villaviciosa, Abra. Ang ganda ng tanawin, mga kalogs. Alright! Hanggang dito na lang, mga kalogs. Muli, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Log TV. Hanggang sa muli, sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na kayo, maluwag pa. Bye-bye! Thank you so much!